Hello guys! For today's video ay magpriprito tayo ng isda, guys. Yung isda natin ay hasa-hasa, guys. Ayan yung isda natin, guys. Kasi piprituhin natin dahil mag-iiskabitsi tayo, guys. Ayan. Syempre nilinisan muna natin yung ating isda bago natin prituhin, guys. Ayan. Pagkatapos natin prituhin, guys, ay igi-iskabitsi natin, guys, para masarap naman yung ating prinito. Maiba-iba naman, guys. Gawa tayo ng escabeche, guys. Ayan, ito na nga tayo, guys. Ano na tayo ng ating pangsarsa, guys. Ayan, naghihiwa-hiwa tayo ng luya. Meron tayong luya, sibuyas, kamatis, guys. Ayan, hiniwa-hiwa na natin para ilagay natin sa ating ano guys, sarsa. Ayan, nandito na naman tayo sa ating mahiwagang kusina, guys. Shout out sa mga kamami dyan na laging nasa kusina, guys. At saka yung mga kasambahay. Shout out sa inyo, laban lang. Kasi pag hindi tayo nagluto, walang kakainin yung ating mga kasama sa bahay. Ayan yung ating isda, guys. At ito na nga yung ano natin, mayroon tayong sili, ginger, at saka kamatis, sibuyas, at syempre meron tayong bawang, guys, para mabango yung ating sarsa. Ready, ready to gisa na tayo, guys, sa ating pang sarsa. Ayan, dinamihan natin ng pang ano guys, para masarap yung ating sarsa. Dinamihan natin ng luya para mabango yung ating isda. At syempre lagyan natin ng lemon, guys. Ayan, meron kaming tanim na ganyan, lemon. Ayan, lalagyan natin para masarap yung ating sarsa, guys. Ayan, tanim namin yan, guys. Meron kami yan. Marami kaming lemon na malalaki, guys. Ayan, kailangan natin pigain ng maayos at tatanggalin natin yung buto para siya ilagay natin sa ating sarsa. Ayan na nga guys, nagpainit na ako ng ating kawali kasi maggigisa na tayo ng ating pangsarsa. Ayan, inuna na muna natin yung mantika. Nilagyan natin ng mantika pero hindi madami yung nilagay kong mantika, guys, ha. At saka syempre nilagyan na natin ng luya. Luya at saka bawang, guys. Ayan, piprituhin muna natin siya ng maayos. Bali kulay brown na, ikukulay brown natin siya, guys. At kailangan umamoy na yung kanyang aroma, guys, para mas masarap yung ating niluluto. Kailangan yung nangangamoy aroma na siya, guys. Amoy luya at amoy ano, bawang para masarap yung ating sarsa, guys. Ayan, kailangan muna natin lutuin, prito-prituhin ng maayos para mabango yung ating lulutuin, guys, para lumabas yung aroma ng bawang at saka luya. Ayan, nilagyan na natin ng kamatis, yung sili at saka sibuyas, guys. Ayan, nilagyan natin ng sili para maanghang naman konti. Walang hinog, guys. Green na lang yung nilagay ko. Wala tayong hinog na sili. Ayan, guys. Kunting gisa-gisa lang natin. Kailangan lutuin siya ng maayos para masarap yung ating sarsa. Ayan. Kunting mikos-mikos lang, guys. At saka maya-maya ay ilalagay na natin yung ating ketchup, guys. Ayan, nilagyan natin ng ketchup at cornstarch, guys. Nilagyan natin ng cornstarch at saka asin. At nilagyan din natin ng asukal, guys. At maya-maya ay hahaluin na natin yan para hindi siya mag-sticky, guys. Para hindi siya maano, mag-sticky. Ayan, kailangan lagyan natin ng, nilagyan ko rin yan ng mainit na tubig, guys. At saka kailangan niyang pakuluan natin, guys, para hindi siya mabilis mapanis yung ating lulutuin. Kailangan muna lutuin natin siya ng maayos. Pakuluan muna natin siya, guys. Ayan, hintay lang natin na kumulo at nilagyan natin ulit ng asukal, guys. Kasi maano siya, guys, maasim. Ayan, kailangan natin lagyan ng asukal para manamis-namis yung ating sarsa. At ayan na nga, guys, kumukulo na yung ating sarsa. At ito na nga, guys, nilagay na natin sa ating isda. Ayan, masarap yung ating escabeche, guys, kung tawagin. Ayan. Favorite nyo ba to, guys? Masarap.